Noong panahong siya'y hari, masiglang kanyang pagbati. Mahigpit ang hawak ng mga daliri at ang lakad na may matuwid. Mahusay ang kanyang talumpati, makisig kung siya'y magdamit.
Do abuses, private crimes, and I will
Malalim ang kanyang pag-iisip at lahat ay sa kanya nakatitig. Ngunit ngayong siya'y pagod na, mahina na rin ang katawan. Ang unang tanong sa umaga, kung anong kanyang nagawa sa paglipas ng siyam na taon, nang siya'y malakas at bata pa.
Birth month, year, today is March twenty-eighth, nineteen forty-five. I was born in the province of Leyte.